Magandang araw! Welcome sa Lingua Tune kasama sina Teacher Sally at Teacher Saul. Samahan mo ako na magsanay sa pagbabasa o pakikinig sa mga seleksyon mula sa pagpapaunlad ng kasanayan sa pagbasa, ikaapat na baitang, unang bahagi. Ang mga alaga. Sa aming bukirin doon sa lalawigan, sari-saring hayop ang aming alaga. Mayroong mga manok sa isang kulungan at may mga baboy sa gawing silangan. May baka rin kami sa aming gatasan at isang kalabaw na pangkabukiran. May asong tanod din sa aming bakuran at may pusang bantay sa aming palayan. Lahat ng alaga ay may pakinabang, lahat mahalaga sa aming kabuhayan. Masinop, sagana ang kapaligiran na dulot ng aming inaalagaan. Narito ang mga tanong, piliin ang titik ng tamang sagot. Isulat ito sa iyong sagutang papel. Unang bilang. Saan nag-aalaga ng mga hayop ang may akda ng tula? A. Bayan. B. Lungsod. C. Lalawigan. Pangalawang bilang. Saan naroroon ang mga manok? A. Kulungan. B. Palayan. C. Lalawigan. Pangatlong bilang. Anong hayop ang inalagaan sa gawing silangan? A. Aso. B. Baboy. C. Pusa. Pang-apat, anong hayop ang kanilang gatasan? A. Baka. B. Kalabaw. C. Kambing. Panglima, anong hayop ang katulong sa paggawa sa bukid? A. Baka. B. Kalabaw. C. Kambing. Pang-anim na bilang, anong hayop ang tanod sa bakuran? A. Aso. B. Baboy. C. Pusa.
Pangpito, anong hayop ang aming bantay sa palayan? A. Aso. B. Baboy. C. Pusa. Pangwalo, ilang uri ng hayop ang alaga nila? A. Apat. B. Anim. C. Walo. Pangsyam na bilang. Ano ang idinudulot ng mga alagang ito? A. Kaguluhan. B. Karumihan. C. Kasaganaan. Pangsampung katanungan. Ilang kalabaw ang alaga ng may akda? A. Isa. B. Dalawa. C. Marami. Ang hayop ay hayop. Isang gabi, pauwi na si Mang Selong magsasaka nang may maraanan siyang isang asong gala na naninigas sa ginaw. Hayop man ay nakakaawang makitang naninigas sa ginaw, ang sabi ng maawaing magsasaka. Maingat niyang kinuha ang aso, inuuwi sa kanilang bahay at inilagay sa may kakalanan upang mainitan. Nang mahimasmasan ang aso dahil sa kalugod-lugod na init ng kalan, itinaas ang ulo nito at tinangkang kagatin si Mang Selo. Walang utang na loob. Iyan ba ang igaganti mo sa ginawa ko sa iyo? Ang sabi ng magsasaka sabay pagtataboy sa aso na umaangil pa. Narito ang mga tanong, piliin ang titik ng tamang sagot. Isulat ito sa iyong sagutang papel. Unang bilang, kailan nangyari ang kwento? A. Isang umaga. B. Isang hapon. C. Isang gabi. Pangalawang bilang, ano ang gawain ni Mang Selo? A. Kutsero. B. Magsasaka. C. Mangingisda. Pangatlo, anong hayop ang naraanan ni Mang Selo? A. Ahas. B. Aso. C. Kalabaw. Pang-apat na bilang, ano ang nadama ni Mang Selo sa naraanang hayop? A. Pagkaawa. B. Pagkagalit. C. Paghihiganti.
Panglimang katanungan. Ano ang ginawa ni Mang Celo sa naraan ng hayop? A. Inuwi. B. Pinatay. C. Di pinansin. Pang-anim na bilang. Saan inilagay ni Mang Celo ang hayop? A. Sa may kakalanan. B. Sa may hagdanan. C. Sa silong ng bahay. Pangpito. Ano ang tangkang gawin ng hayop kay Mang Celo? A. Himurin siya. B. Lisanin siya. C. Kagatin siya. Pangwalo, ano ang ginawa ni Mang Celo sa hayop? A. Iniwan na ito. B. Ibinalik na ito sa pinagkunan. C. Itinaboy ito. Pangsyam na katanungan. Saan papunta si Mang Celo nang maraanan niya ang hayop? A. Sa bukid. B. Sa paaralan. C. Sa bahay. Pangsampung katanungan. Sa anong kalagayan nakita ni Mang Celo ang hayop? A. Namamaluktot sa gutom. B. Namimilipit sa sakit. C. Naninigas sa ginaw. Nang utusan si Selina. Selina! Selina! Ang tawag ng nanay sa kanyang sampung taong bunso. Bumili ka nga ng isang latang mantika kay Aling Sepa. Dalian mo sana at mahuhuli na ang ate mo. Dali-dali namang sumunod si Selina. Ngunit naidlip na ang kanyang ina ay wala pa siya gayong malapit lamang naman sa kanila ang tindahang bibilhan. Nang dumating si Selina, agad siyang nagpaliwanag. Nadapa po sa daan ang tatlong taong apo ng bago nating kapitbahay. Nagdugo po ang kanyang tuhod kaya inihatid ko muna siya sa kanila. Hindi kumibo ang nanay sapagkat alam niyang tama ang ginawa ni Selina. Hindi na nagalit ang kanyang ate, bagaman tiyak na siyang mahuhuli sa paaralan. Narito ang mga tanong. Piliin ang titik ng tamang sagot at isulat ito sa iyong sagutang papel. Una, ilang taon na si Selina? A. Walo. B. Sampu. C. Labing dalawa.
Pangalawa, sino ang nagluluto? A. Ate. B. Nanay. C. Selina. Pangatlo, ano ang ipinabibili kay Selina? A. Mantika. B. Patis. C. Suka. Pang-apat, bakit kailangang magmadali ni Selina? A. Mahuhuli na ang kanyang ate. B. Mahuhuli na ang kanyang nanay. C. Mahuhuli na ang kanyang tatay. Panglima, sino ang may-ari ng tindahan? A. Ate. B. Nanay. C. Aling Sepa. Pang-anim na katanungan, bakit natagalan si Selina? A. May tinulungan siyang nadapa. B. Namasyal muna siya. C. Naghanap pa siya ng ipinabibili sa kanya. Pangpito, ano ang nangyari sa apo ng kanilang kapitbahay? A. Nahulog. B. Nadapa. C. Nabuwal. Pangwalo, ilang taon na ang apo ng kanilang kapitbahay? A. Tatlo. B. Labing tatlo. C. Dalawamput tatlo. Pangsyam na katanungan. Ano ang ginawa niya sa apo ng kanilang kapitbahay? A. Dinala niya yaon sa ospital. B. Inihatid niya yaon sa bahay. C. Hindi niya yaon inihatid sa bahay. Pangsampung katanungan. Bakit hindi nagalit ang nanay ni Selina sa matagal niyang pagdating? A. Nakatulong si Selina sa kapwa. B. Maaaring magtampo si Selina. C. Nagalit na ang ate ni Selina. Salamat sa panonood. Huwag kalimutang panoorin ang susunod na bahagi ng video na ito. Ganon din, paki-like, comment, share, at subscribe. Hanggang sa muli! Paalam!